Pagpangita sa iga. Hi guys. Ayan guys. Ha? Basin. Okay. Hi guys. Good morning guys. Ayan. Ano lang natin guys. Tapos lang natin guys magsamba. Saka nag-agahan guys. So nandito na naman tayo guys. So tingnan mo yung ano natin. Dito na naman tayo kasi nga nagpa-signal tayo guys. Nagla-live na ako ngayon guys para mamaya wala na akong iisipin guys na magla-live pa. Kasi nga guys, habang may signal. Hinog naman siguro na. Hilaw pa? Shout out po everybody, everyone. Shout out. Guys, pasok kayo sa aking live guys. Habang wala pa ang ano guys, habang wala. Ah? Isa? Alas 7 naman, Plong. Alas 7, Jess. Habang wala pa tayong ano guys, habang wala pa tayong ay habang may signal pa pala tayo guys. Di pa nga ako nakapag-base guys. Oh, ayan. Nakapag ano pa tayo guys. Naka-hold dress pa ako guys. Shut up. Gitangag lagi to sa iring ler na wa na to ma ug asa to bisaan sa iring na manimaho na gito na tayo ni. Mo na maglabog datson.
Ay, thank you po kay Chat Sis Diary. Good evening, host. Ay, ano na ba sa inyo? Gabi na? Hi sa'yo. Shout out kay Shashi Diary. Shout out sa'yo, ma'am. Thank you sa pagpasok sa aking live, ma'am. Gabi na pala sa inyo, ma'am. Taga saan po kayo, ma'am? Nandyan ba kayo sa ibang bansa, ma'am? Shout out po. Hi sa iyo, hi sa iyo. Ay, iti, Stitch. Shout out. Welcome sa ating live. Welcome sa ating, ay, thank you po sa nag-like po. Welcome sa ating two live viewers. Thank you very much, guys. Isang lahi. Don't like and subscribe, my friend. Ay, salamat po kay Isang Lahi. Shout out. Shout out. Thank you po sa pag-subscribe po at sa pag-like. Thank you very much, guys. Thank you. Yan. Thank you po. Yan guys, hindi pa nga tayo nakapagbihis, guys. So ayan, tingnan yung itsura ko, guys. Ayan, naka-whole dress pa tayo, guys. Kasi nga galing tayo nagsamba. Sa samba namin ngayon, guys. So ayan, hindi pa ako nakapagbihis. Tingnan mo yung ano natin, guys, yung tingnan niyo yung itsura, yung kung saan saan ako nakaano, guys. Ayan. So ayan guys, dito ako nakasignal, dito ako nakasignal, guys. So dito tayo nagla-live. Ayan, tingnan niyo guys. So tingnan yung baba, guys. Ayan. Ayan. Ayan guys. Ganito kahirap guys dito sa amin. Kahit kung saan-saan ka lang guys pumunta para lang may signal. Ayan. Ayan guys. Oh. Kita yung ilalim, guys. Ayan. Oh. Ayan. Daanan yan ng ano guys, tubig. So dito tayo, guys. Kasi malakas ang signal dito, guys. Ayan. Malakas kasi ang signal dito, guys, kasi nga may tower doon sa ano, doon sa bundok. Yan, yan. May tower diyan. So malakas ang signal dito pag dito tayo nakapag ano. Kaya dito kami palagi nakatambay, guys, kahit tanghali. Pag tanghali guys, dito rin ako nakatambay tapos nagla-live ako guys, nagpapayong kasi ang init. Tinatawanan nga ako ng kapitbahay namin guys kasi nga kahit daw mainit, umulan, umaraw, talagang nandito kami guys.
Eh, tinatawanan nga ako guys, sabi niya, bilagyan ko na lang daw ng trapal para hindi daw ako naiinitan. Lahat ng dumaan guys, tumatawa sa amin, tumatawa sa akin. Kasi nga, dito naman talaga, dito ako palagi guys. Nagpapayong kahit tanghali guys, nagpapayong lang tayo para lang makapag ano. Dapat mag-upload ako ngayon kaso ano, alanganin na, ano na kasi, baka mawala na namang signal mamaya ano. So mamaya na lang ako guys, magla-live na lang ako para yan, mainit na nga guys. Yan oh. Yan. Yan. Yan guys yung ano. Mainit na na. Mainit na guys. Yan guys. Yung mga student guys. Yan yung gamit natin guys. Oh. Yan.
Josephine Granada.
Shout out everyone. Guys, pasok kayo sa aking live guys. Dito naman tayo banda guys. Ayan. Diba, guys? Ah? Tagpiso. Ayan guys. Ayan. Naa lagi dito sa ibabaw. Ay, shout out. Asa man ni? Shout out kay Eric Cosi. Eric Cosi. Shout out sa iyo, Eric Cosi. Good morning. Good morning din sa iyo. Thank you sa pag-like, guys. Guys, thank you sa pag-support sa aking live, guys. Kay Eric Cosi. Shout out. Ayan. Ito yung ano natin, guys. O, di ba guys, maganda ang view. Ayan. Ayan, guys. Ayan. So, maganda ang view, guys. Thank you po. Ayan. Ito naman ang aking sa likod, guys. Ayan. Ayan. Di ba? Maganda ang view, guys. Kaya malakas din ang signal dito, guys. Super. Super malakas, guys, ang ating signal.
Yan. Yan guys, so yung ano natin, yung damit natin guys. Yan. Hindi pa tayo nakapagbihis kasi pagdating ko talaga guys, galing simbahan guys. Kasi nga yung ano namin guys, ano, alam nyo na yan guys kung ano yung relihiyon namin guys. Kasi nga yung samba kasi namin guys, ano, Miyerkules at saka ano, Sabado. Pero sa amin guys, ano, kasi nga madami kami dito, parang ano siya. Basta guys, alam nyo na guys kung ano yan, anong relihiyon yan guys, yung pagsamba ng ganyan guys. Yung Sabado at saka Wednesday. Wednesday at saka Saturday. Shout out po. Thank you po sa ating live viewers guys, sa ating 5 live viewers. Thank you po sa pagpasok sa aking live po. Thank you very much. Palagi tayong ano, masyado, minsan nga hindi na ako nakapag ano sa YouTube, hindi na talaga, minsan parang dalawang araw na talagang ano. Kasi nga guys, buhat ng walang signal guys, mula yung bagyong Tino guys, talagang pahirapan ng signal dito sa amin. Minsan nga hindi na ako nagla-live kasi hindi talaga kaya ng signal. May wifi naman guys, kaso nga nasira yung wifi. Tapos may ano naman dyan guys, wala naman tayong ano. Wala, hindi din inayos guys. So nakaano lang tayo guys, ang layo nga ng ano ko guys, yung kasi guys naki-ano lang tayo guys, naka piso wifi lang ako guys. Kaya dito ako nakaano kasi nga may signal doon guys, so diyan ako naka-connect diyan. Ayan guys, oh. Diyan na bahay na yan guys, nakita niyo yan guys, ayan. Diyan. Diyan ako naka ano guys, diyan ako naghuhulog ng 5 pesos guys, ayan. Diyan. Yan ang bahay na yan guys. Diyan ako naka-connect guys, kaya dito tayo nakaano. Minsan naman guys walang signal, minsan meron. Hindi pareha guys. Hindi talaga kagaya dati guys, naka sa loob. Oh!
Kahit sa loob lang ng bahay. Kahit sa loob lang ng bahay, guys, ano, malakas lang ang signal kaya doon ako nagla-live. Nag-ano, nag-upload. Ngayon, guys, wala, hindi talaga kaya. Eh, hindi naman ako palagi pag ano, guys, kasi pag umaga, guys, hindi tayo nakakaano kasi nga maraming gawain. Tapos pag mamaya na naman, guys, pagkatapos ko mag-live, maglalaba na naman tayo. Ha? 7:21 na. Magla-live, mag-ano na naman tayo, guys. Basta, guys, ang dami kong gawain. Okay lang sana, guys, kung may signal kasi pwede sa bahay. Kahit may trabaho tayo, pwede ako mag-live, pwede ako mag-upload. Kaya ngayon, guys, wala. Ang hirap ng signal, pahirapan ng signal, guys. Thank you po, guys, sa pagpasok nyo sa aking live. Thank you very much po. Shout out po sa ating mga live viewers. At saka mga sa tumitingin sa ating ano ngayon, ating live. Thank you. Thank you na walang sawa, guys. Ha?
Tara, ang lukso ta.
Long! Ingon ka magdakag motor. Sagdan ito, ano?
Binigyan ko pa naman siya ng panggasolina tapos hindi pala nagdala ng motor. Kasi ayan na guys, ano na yung asawa ko guys, pumunta na sa trabaho. Tapos gabi na naman yan makauwi guys. Mga 6 na naman siya makauwi. <laughs> Lagi. Ano tayo? So, ang dami na naman natin gawain ngayon guys. Super. Mag ano pa ako guys, magpakain pa ako ng manok. Pagtapos ko mag-live. Eh, 15 minutes pa tayo magla-live. Siguro mga 8 na ata ako matapos. Ito. Tawa. Ako orang gitaas, wala na signal. Punto gud ning ko ano. Punto gud ning <clears throat> wifi. Ako orang gikuan ba. Kita ako orang ganing giibabaw, wala ni signal. Saan pagkapag ato na soul sa bahay. Connecting na. Magkahingos lagi guys. Ano naman yung signal. Kasi mahangin kayo. Ay, kasi nang inaanuhan ko guys. Ay. Kay Owi. Sub. Ay, thank you po sa nag-sub, nagkuan, subscribe kay Owi ba yun? Tama ba yung pronounce ko guys? Ah? Unsa kon pag nga ng TBT kay may naglantaw kasama na. Oh, wala wala talaga guys. Hindi yata ako matatapos nito mag-live. Nga na yan, ang signal wala wala. Imo ta nang gisirad ante. Wala nga ko din ko. Ang person. Shout out po. Guys, pasok kayo sa ang live, guys. Ang manok, guys. Nagkinuktok na ang manok.
Uy, ako din ko. Shout out po. Ay, kay sa mani ay kay sa mani Mandasi. Hello, madam. Shout out sa iyo kay Mundasi. Dasri, saan eh? Shout out. Ay. Oh, kadali ra nong. Sa guys ah. Oh, kadali ra nong. Sa guys ah. Eh, dili ko muna kayo. Des anak ko mo ito guys kasi may ano guys, may Ang sa ano?